Oh, mga lodi. Dambuha lang lapo. Hmm? Yan yung mga lods. Ang tawag sa inyo ng ganitong klaseng lapo. Hmm. Fish on! <laughs> Ah, sino magaling mag-estimate dyan? Ilang kilo? Ha?
Ang makahula.
Ang makawala, may isang daan. Gcash, kaagad!
Gcash.
Ah, sige. Itimbangin ko sa comments yung ano na lang. Eh, buksan mo.
Wait lang, wait lang. Okay.
Slicing ko ito. Pang-slice na lang. Subukan kung masarap di ulamin yung ulo. Sabayan na nyo. Ah. Ay, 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 ay.
Madulas. Ano ba yan?
Malalaglag pa. Grabe ka dulas. Ang dulas.
Okay na.
Ah, gamit ko na pangkaliskis. Napakabilis pangkaliskis. D I Y. Nagkarabungal-bungal na oh. Oh.
Baka naman.
Yan. Mabilis pangkaliskis to. Talagang tinag yung lahat ng kaliskis dyan. Malaki man maliit.
Baka naman may mag-sponsor ng pangkaliskis.
Hmm. Hmm.
<laughs>
Slice tayo ng higanting lapu-lapu. Ulamin namin yung ulo.
Ayun pa. Dito?
Ito na yung laman niya mga lods, oh. Hmm. Laman ng lapo.
Ito.
Ito, pambayar. Yung tungol niya masarap, oh. Ito, tapos, oh. Ulo ng isdang lapu-lapu. Oh, mudlo ang mata.
seventy, dalawang.
Nailalim ng pinanggalingan. Hmm, laki ng bunganga niyan. Ito yung pangulam namin daw. Subukan daw sa binipat.
Mag-scooter ka na lang.
Sabawan. Okay, tara, let's go. Slicing ko. Ito yung mga lods, oh. Bukating yung masarap ay ulam itong higanting lapo na ito. Uy, tigas. Matigas yung kanyang buto. Kailangan ng pamukpok.
Grabe na rin yan, oh. Sa mata pa lang. Ay, taba.
Hmm.
Kailangan hugasan mo siya ng maigi.
Oh, biyak na. Mudlo ang mata. Ganyan lapu-lapu kapag uh, nahuli sa malalim na area. Malalim na dagat.
Siguro yung paghuling hininga niya, di ba?
Ni, ano siya nagkaroon ng air pocket.
Mm.
Pinasok ng pressure ng hangin.
Kaya ganun.
Hmm.
Tigas ng buto, kailangan pukpukin.
Mm, sarap yan. Lagyan natin na ano, malunggay.
Uy, hulo pa, papok.
Oo.
Hmm.
Tanggalin mo na yung mga ano. Ang tawag dyan? Hasang?
Pag hindi nga, ko pa nga isip yung galamay niya. Bago nagtanggal yung ano niya, kati-kati. Bago na alis yung kati-kati, pagtanggal ko ng mga
Maano? Malaway siya, di ba?
Hmm.
galamay.
Ayan, mahirap hulihin kasi pag na ano mo na. Sa bagay, pagpatay na siya bago nagaganon.
Hmm. Lapu-lapu.
Yung mata ha, baka madamay. Nakaraan daw, sabi ni Ate Rot. Pag slice mo daw, nahahati yung mata.
Sana yung rumpe?
Sabi niya, ginahanap pa naman nila yung mata. <laughs> Sabi ko, nagkataon lang yan, te.
Hindi masyado.
Yan na, ibigay mo lang yung lista kay tita mo. Pati yung pangbarya, mawigit gibi ha, wag ibulsa-bulsa.
Mm-hmm.
Ah, talsik na sa liig ko.
Tigas.
Mhm. Bulsa sa mukha ko na naman.
Hmm. Tutok mo dito.
Wala dyan, Trey.
Wala. Kaya mo yan.
Kunat ang balat. Ito yung masarap mga lodi oh. Ah, may bandang mata. Okay. Handa na yung pangulam. So, ito na yung pangulam mga lods oh.
Ayan.
Mukhang ito kailan pa.
Puno ang kaldero.
Iyapin ko na malaki.
Eh, yung ano niya pa, oh. Apdo, tanggalin mo. Hatiin mo na agad yung tungol niya.
Okay.
Linisan mo na. Yan.
Sa mga lods, masarap. Gusto-gusto ko sa mga malalaking isda. Yung kanyang tungol. Ito yung lumulubo sa ano, sa isdang lapu-lapu kapag uh, napwersa siya na hatakin pa ibabaw. Nagkakaroon ng air pressure, nagkaroon ng hangin.
Nilabas. Sa manok, ano yan? Batikulon.
Tungol.
<laughs> Atay niya, oh. Yung apdo, mag ano ha?
Hindi na tayo. Sarap yan.
Mm, doon pala yun.
Hmm, sabi ko sa'yo eh.
Doon pala, doon karugtong kalako ito.
Wala ka talaga.
Wala na. Hugasan na lang yan.
Wala na, okay na yan. Hugasan na lang.
Dali. Putulin pa yung tungol. Kailangan putulin tungol.
Hmm, apdo.
Okay. Oh, sarap ito. Ito upakan ko mamaya. Mukbang. Okay.
Pansin pa. Hmm.
Mamaya lutuin yan. Abangan nyo.